Hi guys! Good morning! Ang bilis talaga ng araw. Thursday na naman! Thursday na ulit! Grabe na talaga ang bilis ng araw. Balik, kadarating lang ni Asis at syempre ang aming gatas. Sabi ko kay Asis, Asis, pag may pera tayo, gusto ko pumunta ng Bhatbhateni, sabi ko. Ang hirap kasi maghanap dito sa ano, malapit sa amin ng mga, alam nyo na. <laughs> Kagaya ng sardinas, mas mura ang sardinas sa Bhatbhateni. Ang mahal kasi ng sardinas dito, nasa two hundred fifteen yung maliit na lata. Alam niyo yung maliit na lata ng sardinas na paganyan, iba, iba, iba din kasi yung pabilog na ma, maliit, iba, iba, iba din yung maliit lang siya pero medyo matangkad. Yung ganon na matangkad, two hundred, two twenty, ganun dito, ang mahal. At saka hindi mo basta-basta na bibili ang ano, ang sardinas dito. Medyo may kamahalan. Sa Bhatbhateni daw, sabi ni Julie, nung pumunta sila doon, one ninety. Tapos nandun may condense doon. Doon kasi sa Bhatbhateni malaki kasi yun, di ba? May condensed milk, may, may condense doon. Kumbaga parang halos kompleto kasi kaysa yung mga supermarket dito malapit. Malapit naman ang Save. Eh, ang problema sa Save, hindi lahat meron. Wala din sila minsan ng mga kailangan ba. Kagaya niyan, condense. Sabi ni Julie, galing sila dun nung nakaraan. Sabi niya, galing kami Save ate. Sabi ko, may condense na. Sabi niya, wala. Walang condense. Kaya sabi ko, gusto ko pag magkaroon kami ng pera, gusto ko pumunta ng Bhatbhateni. Para mabili ko. Kagaya niyan, powder milk. Walang powder milk dito sa Parsa. Wala ding powder milk sa ano, sa Save. Sa Bhatbhateni lang may powder milk. Kagaya yung nabili ni Julie nung nakaraan. One ano yun eh, one seven. One seven yun. Powder milk. Tapos, ah, tapos yung mga kagaya niyan, yung sotanghon na pangpansit, meron, sabi ni Ruth, meron doon yung parang, parang, yung maninipis, yung maninipis, meron daw. Kasi yung mga ibang sotanghon kasi matigas. Pero meron din sabi ni, ano, ni Ruth, kagaya nung ginawa nila nung ano, yung ginamit nila nung birthday niya. Meron doon.
Yung maninipis daw meron. Kaya gusto ko, wala kasi dito eh, sa amin malapit. Namiss ko mag-ulam ng simple lang, yung may patola at saka may... Ano kasi ang tawag nung isa? Miswa, parang miswa style. Sabi ni Ruth, ganun daw kaninipis, parang miswa. Ang sarap ng sardinas na may ganun, tapos may patola. Parang, ang sarap, nakakasawa na kasi yung paulit-ulit na <laughs> ulam. Sa totoo lang, yung paulit-ulit na patatas, cauliflower, patatas, sitaw, patatas, uh, sayote. Minsan, nagchichicken naman kami, nakikita nyo naman, nagkakarne kami minsan. Nagchichicken din naman kami minsan. Pero alam nyo, yung hinahanap mo pa rin minsan yung simpleng ulam lang, yung yung pagulay-gulay. Kasi kagaya nung nakaraan, nagtinola naman kami, nag nag-inabraw naman ako nung nakaraan, sitaw, talong, tapos ano, tapos uh, malunggay, ganon, ginisa, ginigisa-gisa lang, may, basta may sabaw lang ba. Pero minsan hinahanap mo pa rin yung sardinas na may miswa, ganon ba, ginisang sardinas na may malunggay, ganon ba. Minsan nakakamiss din yung paiba-iba din, hindi yung paulit-ulit na lang. Kaya nga sabi ko, baka makapunta kami dun pag sumahod ako. Pag nagkapera. Makapa- makapagbatbatini ulit. At least doon, maraming iikutan, maraming mapagpipilian. What's that? You have gold coins again. Where did you get all of these gold coins? May mga gold coins siya, oh. You keep that one, anak ko. We will use that one on December. I will use gold coins for our, ano, prosperity bowl. <gasps> What's that? Gold coins.
Gold coin! How I find the gold coin?
How? How? How did you find?
Um, under the
Oh, you dig again. Eh, tumigil. Dig, dig, dig. <laughs> Papakulo ko ng tubig. Ay, tubig ng gatas. Yes. Ah, ligo na naman ang aming bebe. Sabi ng aming papa, everyday taking a bath. Everyday taking a bath. Sagot ko, eh, anong gusto mo? Gaya ng pamangkin mo, dalawang beses maligo sa isang linggo. Hmm, tumahimik. Everyday taking a bath. Everyday taking a bath daw. Ah, sabi ko sa kanya, Pilipina asawa mo. Bata sa amin, araw-araw pinapaliguan. Hindi pwedeng hindi mapaliguan sa isang araw. Depende na lang talaga kapag malamig ang panahon, sobrang lamig ng panahon, o kung hindi maganda ang pakiramdam ng bata. Kasi bilang nanay, mararamdaman mo na kung ang anak mo eh, wala talaga siya sa wisyo ba, hindi napapaliguan. Kung si Asher nga, dalawang beses maligo, eh maligo sa umaga bago pumasok ng school, maliligo sa gabi bago matulog, hindi naman nagkakasakit. Hmm. Unless lang talaga maglaro sa ulanan, malamigan, ayan, ubo, sipon.
Pero so far, wala pa naman sa awa ng Diyos. Salamat sa Diyos. At kahit papano eh, hindi pa, hindi pa, wag naman sana magkasakit ang mga bata. Ano? O, ligo na naman ang bata. Pero ang nanay, gusgusin pa din. Maya pa ako maliligo pag natulog. Pag natulog to, natapos akong makaano. Dalawang beses din ako naliligo sa isang araw. Maliligo ako pagkatapos maglinis ng bahay. Tapos pagdating sa gabi bago matulog, ayan. Kuskus na naman ako ng sabon para mawala yung ating allergy. <laughs> Ang mami mong may kurikong. Ang mami ni Tonton na may kurikong. Magbibihis lang kami. Magbibihis lang po kami. Para ready nang matulog ang bata. Para makatapos na ako sa aking gawaing bahay. Bye-bye! See you! <laughs> Hi guys! So ayan, nandito tayo sa uh, kuhanan ng uh, gabi. Tayo ay mangunguha ng gabi na pang ulam. Siyempre, sama-sama tayo. Sama-sama itong dalawang bata. Papakita ko sa inyo kung ano lang yung kinakain nilang gabi dito. Yung, yung talbos lang yung kinukuha dito. Eto, pagkain ng mga, ayan, para siyang mais, pero pagkain yan ng hayop. Ay, ang arte Asher.
But the snake.
Dahil wala nga tayong ulam. <laughs> Mag-harvest tayo ng pang-ulam dito. Kasama natin siyempre si Ama dahil siya yung maggaganon. Magpipitas.
Mommy, you find the snake.
There's no snake, look.
Peter.
Dun daw. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Yung pinakatalbos lang talaga. Ayun, yun ang kinukuha. Yung kinukuha na ulam, yung pinakatalbos lang talaga. Oh. Ay, Papa, oh.
Hmm?
Ano, bitter gourd the leaves.
No, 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 not good.
Get some.
They will angry now here.
Why? This one is not plant.
They are planting here. They're not see. They will angry them.
Asher, Asher, take this one, Asher, oh. That one, oh. That one, that one, bitter gourd.
Where?
Don't take care, mommy.
That one.
It's not good. They are not listening.
That one is,
They will angry. I said, no, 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 no.
Mm. I pick.
Papa, but this one is, ano, ah, wild.
Yes, they will angry now, mommy.
I pick already.
Yan.
Ama! Ama, Ama!
Yeah. Ayo, bitter good.
Kurela.
Kolera.
Ayan, ganyan lang yung kinukuha nila, yung talbos lang. Kurela.
Mommy.
Nandun sila. Ang dami dito, oh, ang dami palang gabi dito. Nung nakaraan kasi nakita namin may nag-harvest din dito. Kukuha sila ng pang-ulam. Kaya sabi ko, eh, pwede pala dito eh. Kumuha eh. Ayan oh, oh, dala-dala ni Ama. Pwede pala eh. Ang dami doon. Hahaluan yan nung sour leaves. Laing. Laing ang luto niyan pero ano, pero sa Nepal, Nepali style. I cannot go. Have more here. Oh, you didn't take it. This one, ah, you didn't take.
Come.
Why you didn't take it?
Asher, Asher, no, no, no. Come here, come round. Yes, yes.
Ay, ang daming sili. Ah, taniman nga ng sili pala nga. This one, Papa, chili? Chili?
Yeah, but don't, don't harvest.
Look, I have it.
Oh, Asher, not good, huh?
<laughs>
You will angry, huh?
Mommy, can I bring this home?
Yes, yes, you can.
Mommy, I will go with Amba, okay?
Mm-mm.
And I will go home with the tuk-tuk.
Talbos-talbos lang. Tapos,
Mommy, Mommy,
yeah. Stop playing sticks.
Mommy, come with us.
I will come here. Look. Show me, Papa. Ayan, ganyan lang ang guys. Ganyan lang yung hinaharvest.
This one only.
Talbos lang. Yes, only the tops.
But don't touch here, huh?
Only the tops.
No?
Hmm? Nasa Kankanaway kami. Kankanaway.
Don't come here, Asara, with me. You go uta.
Hmm? Makahanap lang ng ulam.
तोडिसक्यो क्या हो?
What?
Harvest
Har Rayusag?
Harvest already, I think.
Because last time nga, there's some people nga here harvesting. Ang dami, hanggang doon sa dulo.
Hey, you want some candy?
Ang dami.
But
Ayan na sila, pabalik na. Sabi ni Ama, marami na daw yun. Sabagay, pag nilaing yan, madami na yan. Yes! Laing, uwi na tayo. Daming sili guys, oh.
Video नभएछ कि तोड्ने तोड ताटेछ होइन?
Sili yan, oh, bilog. Oh, oh. Ang dami.
यो छेउमा हिँड्न।
Chili, ayun, oh, may hinog na. For who is this one, Papa?
ऊ there standing.
Ah. Ang dami, sili, oh. Uwi na tayo.
हजुर।
And me? And me? Ang bilis lang. Dalawa kasi sila nag-harvest. At saka maraming talbos kaya bilis lang matapos. So ayan, uwian na. Nakagala kami dito sa may ano, Kankanaey. <laughs> Kankanaey. <laughs> Uwian na. See you guys. Thank you for watching.